Naalala ko po, mga kaibigan, nung kami maliliit, kapag kami kumakain, yung lola namin ay nakabantay. Kapag may naiiwang isang butil ng kanin sa pinggan, ay sinasabihan niya kami, "Huwag kayong mag-iwan kahit na isang butil ng kanin sa pinggan sapagkat wala kaming kakayahan na mag-produce kahit na isang butil po ng palay, isang butil ng kanin." Kaya sabi niya, "Ubusin ninyo." Kaya ang pinggan po namin laging napakalinis. Ano po? Eh bakit ganon? Sapagkat yung lola po namin ay nakadanas ng taghirap na kung saan walang makaing bigas. Paano sila kumakain? Nakita na ninyo yung amorseko? Yan ay isang uri ng damo na yan ay kamag-anak ng palay. Pag kinuha po ninyo yung bulaklak ng amorseko at inyong tinanggal yung mga parang pinakaipa noon, may makikita kayong maliliit na butil, sinlaki lamang ng ulo ng karayom. Ano po? Nung araw, pag makaipon sila ng isang dakot, pinakapagkain na nila yon, lugaw.